Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake
So nga guys, kuha tayo ng pagkain ng rabbit. So guys, ito na yung nakuha natin. Ayan, so dadagdagan pa natin dito. So mainam ito sa pagkain ng rabbit. <clears throat> Kinakamay lang natin ito guys ha. Kasi malambot pa naman ito. Hindi naman siya masyadong matigas. Kaya pag harvest nito pwedeng kamayin lang. So tara, let's go. So ito, tamang-tama, marami na yan. So punta na tayo sa ating rabbitry.
So ayan guys, pakainin natin yung ating alagang rabbit. Ayan. So iwanan natin ngayon dahil uuwi tayo ng Manila. So guys, malapit na to siya malapit na bumulog yung ating, so guys, malapit na siya mag-mature. So ibig sabihin guys, malapit na, ang laki na nito. Pusa! <laughs> Tumalon. So dito guys, ipinipip ko na siya dito sa ano, sa kulungan na mayroong paanakan dahil niready ko na para pagdating ng bulog, siguro mga by August, magkaroon na tayo ng ano, magkaroon na ng baby rabbit. Kasi once na pwede nang ibulog guys, yung tingnan natin yung ano, kung paano natin ilagay yung box. Ayan. So nilagay na natin yung nest box dahil itong white natin na rabbit. Ayan guys, ready na siya. So nire-ready na natin siya, parang yung back natin, kung pwede na siyang bumulog. So dito na siya manganganak. Tapos dito guys, si Blackie naman. Ayan si Blackie. So naka-ready na rin yung dito siya manganganak. So nilagyan natin ng screen parang hindi mahulog yung mga anak niya kung sakaling magkaroon ng anak. So dito guys sa baba, ayan, tatlo lang yan. Dalawang babae pa rin. So kailangan natin pala guys nga magkaroon ng bago mag October, sana magkaroon na tayo ng mga bagong rabbit dahil halos ubos na yung mga rabbit dito sa ating rabbit tree dahil mayroon tayong naibenta at mayroon na naman ding namamatay. Dahil namamatay guys dahil sa aso. So kasi ito yung aso natin guys, nasa likod. Guys, so napaka-importante magkaroon ka ng mga dahon. Parang list lang din ng ano, gastos. So yung 3 kilo guys, isang linggo, 3 kilo na pagkain ng rabbit. So dinagdagan natin ng mga damo, binibigyan natin sila parang Mabawasan yung gastos. So yun nga, nakaprepare na. At tinanggal ko na rin dito guys yung panakan. Parang maluwag. Ayan. So ayan. Kumakain na ng rabbit natin. So itong aso. Ayan guys. Oh. So delikado siya kapag nakalabas yung rabbit. So dahil pag nakalabas, teritoryo na ng aso natin. Hello Atina. Psst, Atina. Ayan guys. So gumanda na yung kulungan natin. Tinanggal ko yung mga kahoy. Pinalitan ko ng screen guys, parang maganda tingnan. Ayan. Saka nilagyan ko na rin siya ng hagdanan. Parang aakyat yung rabbit dyan. Pwede silang nagpahinga dyan sa taas. Itong kabila guys. Oh. Tsaka yung butas na yan guys, panakan din yan. Ayan. So mayroong mga anak dyan sa box na yan. Ito, iniwan ko dyan guys. Dahil dyan sa mga anak mo, <laughs> nakabantay yung aso. So hindi takot sa aso. Ay, inaamoy-amoy niya pa. Pero delikado guys pag nasa labas yan. Patay sa kanila yan. Magkaroon tayo ng madaming rabbit at maganda na talaga tingnan dito. Ngayong year na to, sana magkaroon ako ng maraming rabbit. Parang pagdating ng 2025, sobrang dami na guys yung rabbit. So hindi muna tayo magbibinta. Parang dumami. Parang maganda tingnan. Kaya guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget subscribe, Robs Farming TV. Like and comment na rin kayo guys, parang maraming makakita sa ating video. Saka pala guys, magpapasalamat ako sa lahat ng mga bagong subscriber at siyempre mga bagong viewers. Siyempre kung bago lang kayo dumaan sa ating channel, bigyan mo ako ng isang like at comment. Siya nga pala guys, i-update natin yung yung 45 days. So yung 45 days, 10 days na siya guys, pero tingnan mo lalaki na. Ay, ito paligid natin. Ito guys, oh.
45 days. So 10 araw yan. Ganun nakalaki yung mga manok. 10 piraso yan guys. So mainam pala ito. Pag nag-alaga, pang ano lang, pang ulam-ulam lang ito. So hindi talaga to totally pang ano guys, pang business. Dahil 10 piraso lang. Iniready lang ito guys dahil magbe-birthday yung apo nung nag-alaga nito. So sa 10 days, ganyan nakalaki yung mga manok na yan. Ayan, guys. So ang kinakain pala nito guys, ano, chick booster. Sa 10 araw, naka 5 kilo na siya na chicks booster. Titingnan natin guys hanggang 45 days kung ilang kilo ang mauubos nitong mga manok na to. So ayun na nga guys, sana magustuhan nyo yung aking video. Huwag niyong kalimutan mag-iwan ng comment at like. So yun lang guys, bye bye!